Sa mga alaala ng nakaraan, nagkukubli ang puwersa ng kadiliman. Tuwing dumadaan po kami dito, parang merong sumusunod po. Dala nila'y hilakbot sa mundo ng mga tao. Pagtingin po niya, may nakasilip. Ibang tao na wala naman po doon. medyo aggressive. Madami po masyado sa taas. May, ayan, may humawak. Oo oh Pulang-pula yung mata niya. Hati ni Kabayan Loli de Castro ang bagong koleksyon ng mga kwentong katatakutan sa kamalagahan. Pagkagat ng dilim, Una sa I Want. Ngayong October 18. Magandang gabi. Bayan.